Talin.
Game na?
Ay, ito, ito, ito. Nina na dito talin eh. Oh.
Kambal, upo!
Sit down, sit down, sit down. Kambal, sit down.
Kambal, upo!
Sit down.
Alisin mo muna yung laruang yan.
Oh, naka-video ready na? Okay.
Oo, okay na.
Oh, dito, dito, dito.
Bayaan mo si Uno!
Dito.
Tignan mo lang.
Open.
Ano kay Daling yan?
From Ninang Talin. This is from Ninang Talin. One, two, three.
Gian! Nagkikikon mo.
Ang anak naman, puro Angry Bird eh.
Ah, tignan mo. Oh, oh, oh. Mahal na mahal niya agad eh.
Ayan.
Ala!
Ah, ang lambot.
Angry Bird.
Ito sa Ever. Ang ganda nito eh. Original to eh. Ganda yun.
Diyos ko naman, ano ba yan? Puro Angry Bird.
Ni ano, ni Clyde, hiramin ko saglit yung motor.
Apo, ate.
Kukuhanin ko lang yung card tsaka
Sige.
Magpapabili sana ng tilapia eh.
Ang dami. Tama sabi ni basta ate, dalawa yan.
Saan?
Greenland.
Kay Uno
Sige, ikaw na muna.
Oh.
yan! Kay Uno yan, ah!
Ito naman. Ito naman.
O kaya, bili mo na ako.
Ito naman.
Upo ka, upo, upo, upo.
Ay, walang gasolina. Pagasolinahan mo.
Ito naman. Ito naman.
Kami na lang?
Alin?
Kami na lang ni R J?
Na.
<laughs> Sagbigay niyan, Mami.
O, ikaw, ikaw, hindi ba ikaw magdadrive ng motor?
Si Ate Lovely. From Ate Lovely.
Si R J, kung kasama si R J, si R J.
O, si R J.
Ala, si Kambal nagkakiyagan.
Nay.
Gasolina, may sixty pesos.
Angry Bird ulit kay Lovely. Galing. <laughs> This is from Ninang Jinjin.
Ano ba yan? Puro Yeah, hey, hey!
Makita, mama, ginawa.
Nahihi din naman si
Ihi yan eh.
Pahiram na di
Up! This is from Ninang Bikbik.
Ay, maganda.
Oo na, Ninang Bikbik yan.
Ano ba lalaki ng ano? Ang lalaki ng ano?
Ha?
Ang lalaki ng kahon.
Ay, ito yung nilagay ko na lang pumininsanan ko, hindi na nila naibalo.
Ah.
Okay, this is from walang pangalan. Walang pangalan. Bakit di nilagyan? Oo, no. Sirain mo.
Ulitin mo.
Angry Birds pa rin.
Meron yan! Alam mo kung kanino yan eh.
Ah, saan kanino po galing?
Kay Nining ito.
Ah, <laughs> Ninang Ninang! <laughs>
Kay Nining yan. Hindi yan sa'yo.
Ala, ni Kambal.
Tingnan mo naman siya. Sige, pahiram mo kay Kuya Kambal muna. Oh, ito. Ito naman.
May pangalan, Mami.
Alam ko kasi eh.
Ayun, oh.
Ay, may pangalan ba? This is from Maika. Si Ate Maika, galing kay Ate Maika yung sumayaw. Ah.
Alam mo, uno, kadami mo iyan eh.
<laughs>
This is from Ninong Mac. Ninong Makmak.
Ha? Kay Mac yan?
Opo, kay Kuya Ninong Makmak niya kagabi.
Mami, lobot na.
Sige, okay mo lang yan. Oh.
Kaya yan. Kahit damit. Ay, pang-basketball! Ano po? Yan pa naman ang gusto-gusto kong bilhin, pang-basketball.
Ay, wow! <laughs> Mag-partner. Oh, Daddy, oh. Galing kay Makmak. Mag-partner na pang basketball niya. Excited? Ang lo, Ninong? Mag-basketball na agad. Oh, ito pa naman. Ito naman. Asan na yung mga...
Sino naman yan?
Ang dami.
Nakakahon.
Yung mga ano tag nila. Ay, asan na? This is from Rain and Gerson. Galing kay Kuya Rain at Gerson.
Wala. Ano, ano. Wow! Kainan! <laughs> Kainan ang box.
Parang alam niya eh.
Ano kaya ang nasa loob? Wow!
Damit.
Ito nga, uno?
Laki ng box eh, Angry Bird.
Ah, Tom and Jerry! Woo! Ganun nga.
Oh, meron pa!
Ay, may kasama pa! <laughs> Oh! Woo! Pangligo! Tama-tama yan, pangligo! This is from
Kanya naman yan.
Papa! <laughs> Medyas! Hindi na naibalot. Oh, galing kay Papa Uwel. To uno, kuna na. Ay, isang bungkos pa.